So, my dog, si Yara. Ito si Hakim. Hakim! Yan, si Hakim. Ito si Jasper. Ayun. Yara. Yara. Masama pakiramdam mo? Ngayon po si Yara ay masama ang pakiramdam. Gusto niyang magdahon. Ito po yung plants na chamomile. Yan. Naggagamot siya kasi masama pakiramdam niya. Yan. Yan po yung gamot niya. Sinadya ko magkaroon ng ganitong halaman para kay Yara. Look. Hindi po siya nag-breakfast ngayon, kaya alam ko masama ang kanyang pakiramdam. Ayan, ubos na yung pagka... Ayan, ubos na yung dahon. Ito si Hakim. Oh. Hakim, ayun si Jasper. Jasper na mailap. Ayun si Kenzo. Kenzo! Oh. Some more, Yara. Ay! Huwag mong baliin. Isa-isa lang para hindi masira. Kailan dahon na siya? Kailan dahon ka na, Yara? Ako magbibigay sa'yo. Baka masira. Naalagaan ko tong halaman na to, oh. Kasi gusto niya yan, oh. Yan. Kung wala ito, pwede yung paradis na, ano, damo. Okay po. Mamaya yan, okay na si Yara. Bye-bye.